Mga idol, atin pong pag-uusapan ang laban nina Junto Nakatani kontra kay Argi Cortes, at Kenshiro Teraji pinahinto si Hekkie Budler sa ikasyam na round. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin.
Si Junto Nakatani ay ginamit ang distansya sa unang pagkakataon sa isang title fight at nanatiling walang talo at nakahawak pa rin sa kanyang title belt. Ginawa ng unbeaten two-division titleist ang unang matagumpay na pagdedepensa sa kanyang W B O Junior Bantamweight title kontra kay Argi Cortes. Naka-score si Nakatani ng tatlong knockdown noong Lunes ng gabi sa Ariake Arena sa Tokyo. Ang Japanese Southpaw ay kandidato sa Knockout of the Year nang tinamaan niya ng left hook si Andrew Moloney sa kanilang bakanteng title fight noong ikadalawampu ng Mayo sa M G M Grand Garden Arena sa Las Vegas, at si Cortes naman ay lumaban sa elite fighter ng Junior Bantamweight Division. Hinamon niya ang kanyang kababayan at lineal one fifteen pound champion na si Juan Francisco Estrada, na nanalo ng twelve round decision sa kanilang napakahusay na laban noong ikatlo ng Setyembre sa hometown ni Estrada sa Hermosillo, Mexico. Si Nakatani ay hindi natatakot bumitaw ng mga suntok at sinasamantala niya ang kanyang height advantage. Ginamit ni Nakatani ang kanyang jab para iset up ang mahabang kaliwang kamay mula sa labas, na kadalasang tinatamad ni Cortes ngunit hindi ito nakalusot at pumasok sa loob. Ang mga body shot ang naging dahilan ng pagkapanalo ni Nakatani, na humantong sa lahat ng tatlong knockdown kay Cortes. Ang ikatlong knockdown ay nangyari sa huling minuto ng ikasyam na round. Inilagay ni Cortes ang isang kaliwang kamay sa katawan ngunit iginiit na ito ay isang follow-up na bisig sa likod ng ulo na naging sanhi ng kanyang pagkahulog. Gayunpaman, ang referee na si Steve Willis ay naglabas ng mandatoryong eight count. Umabante si Nakatani sa twenty-six win, no losses and nineteen wins by knockout at ngayon ay five zero sa title fights na sumasaklaw sa dalawang weight division. Nanalo siya sa lahat ng tatlong W B O flyweight title fights sa loob ng distansya bago siya umalis noong nakaraang summer para makipagkumpetensya sa junior bantamweight.
At sa pangalawang istorya ay pinahinto ni Kenshiro Teraji si Hekkie Budler sa ikasyam na round.
Nakuha ng two-time at reigning lineal W B A at W B C Junior Flyweight ang pal ng maang nagbabanta si Teraji na aalis. Ginawa ng trentay singko anyos na tubong Johannesburg ang lahat para maging hindi komportable ang defending champ, na naputol ang kanang kilay dahil sa salpukan ng mga ulo sa unang bahagi ng round five.
Hanggang dito na lang mga idol.